Ngayon kasi guys is mamayang 1 p.m. is may bagyo. Malakas daw. Kaya nag-prepare na yung mga yan ito, wala to. Yan ito, wala ito. Yan, wala. Clear yan kasi daanan yan papunta doon sa kabila. Kaso lang may bagyo. Diyan tinago. Hinarang ba? Hinarangan. Kasi kailangan kasing harangan diyan. Kasi yung mga ibang maliliit doon, umaabot yan dito. Kaya naka-ready na. Ganito sa Hong Kong guys. Typhoon 3 ngayon. Typhoon 3 pero malakas lang ang hangin, wala siyang ulan. Kaya yung iba nag-aga labas na exercise. Ayan dyan oh. Yan ang malalaking mga, yung malaki na yan, yan ang hinaharang para yung mga ibang maliliit doon hindi ba, kasi mag-aano yan eh. Sa sobrang lakas ng hangin, siyempre mag-aano yan dyan. Oo. Tapos pero meron pa rin taong lumalabas nag-exercise. Malakas ang hangin eh. Kasi Typhoon 3 ngayon. You know. Kaya ikot-ikot lang ako para at least ano, dito ito sa may Tai Kok Tsui, sa may ano ito, Hoi Pai Road, sa may Olympic. Yan, meron pa rin nangingisda si tatay. Pero yan, wala talaga yan kasi daanan yan. Yung mga malalaki na yan, hinarang lang talaga yan. Ayun sila, nag-exercise sila, nagbibideo, yung mga Lola Bells. Kasama ko pala yung alaga kong aso. Yung alaga kong bata. May Zoom class siya. Ayan oh. Ay, ang ganda ng mga damit nila. Nagbibideo sila. Ang cute. <laughs> Ang cute nila, di ba? O, di ba? Nag-TikTok yata yan sila or ano bang ginagawa nila. Naka ano naman sila, tawag nito, nakasuot ng may parang ano sila, may sinusuot sila ng ganda. Ang ganda na pala. Ang cute naman nila. Eh, <laughs> ang cute. Ito pala tayo kasi ito oh. Ayan yung isang, ito. Ayan. Ayan. Yun, hinaharang lang dyan. Kasi doon nga banda sa baba ng amo ko. Kahit gaano kabigat, natulak siya paharang doon sa may daanan. Kaya, Dito muna kami guys, video-video muna kami. Ayan oh. Ayan yung mga ferry. Kailangan itago yan banda doon. Ito siya guys, hindi siya dyan. Ito pinakamabigat yan. Kasi doon yan banda sa malayo. Kaso lang dinala dito para iharang kasi malakas. Ito daw ang pinakamalakas na bagyo. Diyos ko Lord, tignan pero yung langit okay pa. Yan, ganyan. Ganyan siya pag may bagyo, parang yung bubuo yung ano. Ayan oh. Malapit lang to bahay sa amo ko, yung bahay ng amo ko, yan lang oh. Yan. Kasi ito yung alaga ko. Ayan. Meron pa ngang nangingisda si Lolo. Iikot ko lang to kasi hindi ako pwedeng tumagal, magtagal kasi baka abutan tayo ng bagyo. Lalakad ko lang yung dogi. Yan si tatay, nangingisda si tatay, oh, namimingwit. Yan oh, hinarang na nga oh. Ito kasi dapat yan, clear yan. Wala yan dapat kasi ano yan eh. Daanan. Kaso lang, syempre may bagyo, pinakamalakas na bagyo. Ngayon Typhoon 3 pero hindi pa masyado. Ayan oh. Nandito lang pala yung bahay ng amo ko dyan guys. Yan doon. Pero naka-ready na. Dito kasi dapat laging handa. Dito lang guys, oh, magandang lakad-lakaran dito. Pwede mag-off dito, matambay dyan sa mga upuan dyan. Iikot ko lang ito saglit and then ako'y uuwi na kasi baka lumakas yung hangin. Ayan guys, hindi na. Ayan guys, mag-end na ako. Ayan. That's it for today's video guys. Pinakita ko lang yung baba, yung mga barko, mga ano yan, mga ano nga tawag noon, mga cargo ship. Ayan, dito lang naman ito, paikot-ikot lang naman ako. Ang ganda nito kasi fresh na fresh yung air. Ayan guys, that it's dito lang guys yung aking vlog kasi kailangan ko pang ilakad yung aking aso. Bye everybody. Dito lang pala ako guys. Bye-bye.